Oh, ayan ang kanyang costume.
Hello people! Good morning!
Ang so ngayon
Actually, maulang umaga. So ayun, for today's ganap, ngayon pala yung celebration nila sa school ng Buwan ng Wika.
kaya
Kaya naman, ayan, maaga kaming gumaya.
kahit
Kahit na umuulan, carry lang, go pa din.
so ayun,
Ayun, after nga namin siyang mahatid doon, tapos picture-picture lang.
ayun
Ayun, dumiretso na rin kami dito, pinick up ko tong order sa aking bedsheet.
at after nga dyan, dumiretso na rin kami para kumuha ng bigas.
Bale, ganap pala namin to kahapon kasi panghapon pa ang Daddy J M. Ngayon kasi September one is pang umaga na ang duty niya. Alam nyo na, katapusan ng buwan.
Alam ayun,
Ayun, ubos na rin kasi yung stock kong bigas.
at
Ayun, tama nga yung sinabi nila na pagbalik ko, panigurado tumaas na naman yung bigas. Grabe, nasa sixty to seventy ang tinaas sa isang sako.
gas
Taas na nga nung nakaraan, lalo pang tumaas ngayon.
ko anyway,
Anyway, ayan, marami pala sila ditong stock na bigas. Siguro dahil maaga lang kami at wala pa yung ibang mga truck na pumipick up.
gas
Inagahan talaga namin kasi naghahabol kami sa oras, tapos pag tinanghali kami dito, ang matitira dito, yung mga bigas ng mga matataas. Pero syempre, wala naman tayong no choice, diba?
hindi
Hindi naman pwedeng hindi tayo kakain ng kanin, alam mo na.
ah
Actually, sa totoo lang, matagal, matagal naman nang tumataas ang bigas. Yung ngayon lang na panahon, biglang bulusok, ang bilis ng, ang bilis ng bulusok, alam mo yun. Dati kasi tataas sila twenty, thirty, ngayon hindi.
dati
Ang pagtaas nila, sixty to one hundred, yung iba one hundred plus.
anyway,
Anyway, after nga namin doon, ayan, naghahanap kami ng makakainang lugaw. Bale, ang aga kasi namin nagkape kanina, tapos nagtinapay lang kami.
one
Kaya ayan, nung may nadaanan kami, ayan, lugaw, alam nyo na, malamig, ang sarap.
kaya tap
Tapos pala, kay Daddy J M naman ay tosilog. O, diba, ang aga, naka-unli rice na siya.
o
Pero syempre, nakikain din ako dyan, unli rice eh.
pero
At pagkatapos niyan, umuwi na rin kami.
at
Bigay ko na rin pala tong parcel ng Daddy J M.
kami actually kasi napansin
Actually, hindi niya talaga alam yan. Ko, lagi siyang nanonood ng mga live, yung mga sapatos sa Facebook.
tapos
Tapos nakita ko rin sa Shopee niya, may naka-add to cart, sapatos. Pag nasa mall din kami, mahilig siyang tumingin ng mga sapatos.
pag
Pag sinabihan ko naman na, sige, bili mo na yan, ayaw naman niya.
kaya
Ayan, ni-order ko nang hindi niya alam.
ay
Kilig na kilig.
o di ang hindi um
Ba, ang sweet ko daw. Hindi niya alam. Galing din sa wallet niya yung pinambayad ko kay Kuyang Rider dyan. Iba rin naman yung saya kapag nakakapagpasaya tayo.
anyway
Kaya sa inyo dyan, mga misis, nyo na rin yung Shopee ng mga mister nyo.
kaya check tapos min
Tapos i-check out nyo. Minsan, sila din naman yung gulatin natin.
wag
Puro sila ang nagugulat sa mga parating na parcel nyo.
anyway
Anyway, tinanong ko pala siya dyan kung bakit all black ang napili niya.
sabi eh
Sabi niya kasi, kanya nga, eh once a year lang naman yung sport fest sa trabaho nila. So, isang beses lang yan magagamit.
ngayon
Yun, yung mga dikulay, oo maganda. Kaso nga lang, maiimbak na naman. Kaya ayan, naisip niya daw na all black para after nun, pwede niyang gamitin pang araw-araw sa trabaho.
yan oo may isang mister na naman na masaya.
Oo nga naman, mindset ba? Panay pa nga ang thank you sa akin.
Kahit
Pera niya naman yung pinambili ko dyan.
alam
Alam ko kasi na kung siya lang magdedesisyon, hindi niya talaga bibili niyan. Gagamitin niya yung luma niya dito. Kung hanggat pwede pang isuot, isusuot niya, ganun.
to anyway so
Anyway, ayun lang naman. Paano, hanggang dito na lang muna.
and
Please follow Diary ni Mommy Divine. Thank you sa panonood.
thank yun lang, babush!